Sino ba siya? Si Ukrainian poetess Lesya Ukraine. Good morning mga Cubs, kamusta? Isang another day na naman. Ayan, kung makikita nyo ang tanawin dito sa aming hotel. Ayan, kita nyo naman. Makita namin ng sunrise. Ayan, ganda. Maayos yung hotel. Pero ngayon, bababa kami kasi may free breakfast. So, titingnan namin kung panalo. Usually kasi pag mga ganitong hotel, depende kasi dun sa sa tinutuluyan namin sa na hotel sa Niagara, medyo madami-dami yung food eh. Ito, titingnan namin kung okay. Ano na rito, seven. Hindi ko alam hanggang ilan yata yan, hanggang nine yata yung breakfast nila. Hindi lang sure. Andun yung aking service. Ayun, no? Kitang-kita yung service ko. Yan. Good morning, Saskatoon. Okay, mamaya na lang. Ayan, ayan. Bilang side ng hotel. Ayan. Pero kasi alam ko dito yung airport. Ayun, no? Doon ang airport, doon. Uh, maya na lang. Hindi na kami sa breakfast lounge. Ayan. Good morning. Oh, sumangot. Ma.
Sino? Sabi niya.
Yan, pwede mo po na. Ako lang may sound service lang. Hello mga Cubs, kamusta? Tapos na kaming mag-breakfast. Yan. Ha. Maayos naman, masarap naman yung breakfast. Uh, para sa akin. <laughs> Kasi may ano, yung egg, sausage, tapos parang mini french fries. Masarap naman, tapos toast. Oh, tapos may coffee, unlimited naman yun eh. Naka, nakadalawang balik ako. <laughs> Siyempre, alam nyo na. Si kain, alam mo, si kain ako ano eh. Sa kabuuan, okay naman. Sabi natin, magka binayaran namin ito one hundred thirty dollars Uh, per night. Oh. Sabihin natin bayad na rin yun. Okay na rin kaysa lalabas pa kami mag uh, pupunta kami pa, pupunta pa kami sa ano sa mga store para kumain ng breakfast. O di dito sa baba lang. Sa comfortable naman yung ano yung place, saka yon. Marami nang breakfast din. Nakita ko sa baba, halos mga taga Saskatchewan lang din yung plate ng mga ano eh, mga yung mga visitor.
Meron Albert.
Oo. Siguro mga taga ibang ano lang din yun. Ibang town lang din. Ayun. Anyway, mag-prepare prepare na rin kami kasi ano oras na? eight ano na, mami? Mami, eight.
eight thirty-seven.
Uh, eight thirty-seven na. So, eleven ang check-out. So, maaga pa naman. Mag-ayos-ayos. Ayun. Sige, mamaya na lang mga Cubs. Ayan mga Cubs, paalis na kami. Ayan, ready na. Ready na ang aming gamit. Ayan, pumunta kami ng ano, University of Saskatchewan. Magtitingin-tingin lang, ikot-ikot. Baka sakali. Kasi na-accept si, si Pauline doon, baka next year makapasok siya doon, di ba? Para alam niya na kung saan. Okay, mamaya na lang uli mga Cubs. Yan, palabas na kami mga Cubs. Yan, palabas na kami ng hotel. Social, naman, pa hotel-hotel pa. <laughs> Sa Saskatchewan lang niya. Eh kasi malayo kasi ito sa amin. Almost five hundred kilometers. Yeah. Ah, kunan ko to ng, ng picture si Mami dito sa hotel. Ayan mga Cubs, nandito na kami ngayon sa University of Saskatchewan. Ito, nandun kami sa parking. May bayad pala. So, ano yung kailangan mo magbayad? Kasi walang, paano nila malalaman kung ilang oras ka na? Diba? Ito, anong hall to? Ah, hindi ko masyado makita eh. Ayan, basta nasa loob kami ng campus ng ano, ng University of Saskatchewan. Ayan. Commercial Building Incentive Program. Ano ba tong ano na to? Yan. Malaki. Malaki to eh. Nag-tour lang kami. Ikot-ikot. Saan yung library? Oh, let's go. Yeah.
Ay, ano na?
Hindi pa eh. Hindi ko alam. Kung kailangan ba magbayad muna. Kailangan mamaya na lang. Ayan, nagbayad muna ako ng parking. Ayan, anong hall to? Maganda dito eh. Kaya gusto ni Pauline dito mag-aaral. Ayan, may event siya ngayon dito. Parang mga Princess. Parang ano to? Medieval. <laughs> Parang may masabi lang ano. <laughs> Uh, nagbayad akong two hours for three dollars, three twenty. So okay na yun. Laki. Ang galing ah. May mga ano sila. Oh, nice. <laughs> Oh, it's nice. Oh, oh, there's an event. Ayan, makita nyo. Makita nyo yung mga ano. Ayan. Ang galing ano.
You guys want to know something about us?
Ayan, oh, cute eh. Di ba? Mamaya pakita ko sa inyo ulit kasi
Thrust. That's by two edges and a max. Yeah, <laughs> thrust and two edges. Leon. No, wait. Sorry. You got the girl. Yeah, you got that uh, earlier, earlier. I, I, I went, uh, so I apologize. I delayed. You got that one.
masyad, maganda tong ano na to, university kasi nga malaki siya. Saka asan ba kaming hall? Kasi may mga hall siya, di ba? Bawat university, bawat building. Parang uh, sa Ryerson University. Ito, meron ditong nakalagay sa Saskatchewan Hall lang, pero Campus Drive. Mga dorm, ewan ko kung dorm yung iba dito or sabi nila mahal daw ng dorm dito, parang twenty thousand a year yung dorm kasama na food. So parang ang tuition mo is ten thousand tapos dorm mo is twenty thousand. So parang mahal nun, di ba? Kaya ayun, doon si Mami nakausap, na-explain kung para saan yung, yung ano ginagawa nila, kung ano, ayan. Marami, bali, marami pa kaming lilibutan. Pupuntahan namin yung library kasi, so anong gusto naming makita kasi <sighs> tutuusin, maganda, maganda nga siya. Parang ma-old building siya. Parang, parang dito mo feel na nasa university ka na, di ba? Hindi ko alam sa Regina, University of Regina kung ganito rin eh. Kaya, kung ako, okay na kami kung dito mag-aral si Pauline. Yun lang, hintay lang namin yung kanyang, yung aming papers. Yan, para at least, yan, kunan ko, kunan natin siya. Ayun, ang ganda.
Mamaya na lang ulit. Ayan, naglapunta na kami. Pupunta kami sa ano, Murray Library. Ay, tama tinanong. Ayan, ano to? Dorm to, no? Dorm. Dorm. Yeah. Ayan, dorm. Kaya mahal ang dorm dito kasi tingnan nyo naman, kagaganda. Diba? Ganda ng building. Yan. Ganito yung mga school sa U S, di ba? Parang yung mga dorm nila mga ganito old school.
In fifty meters, turn left toward Voyager Court. Turn left toward Voyager Court.
Oh, turn left to Voyager Court daw. Yan. Punta kami ng... Okay na rin. At least kahit pa paano eh. Manifesting. <laughs> Yan. Kailangan check ko lang yung map namin. Ayan, dito na kami ngayon sa Kiapel Hall. Kiapel. Ah, mayroon Kiapel ano, di ba? Na town. Ayan. At saka ang galing dito, libre estudyante sa bus. Sabi sabihin, tag ano.
It's about seventy-five meters to your destination.
Oh, di ba? Ah, oo. Hindi pa naman nakapasok sa U P. Ano nakalagay dyan? Ah, place. Ah, Place Hill Student Center. Ayan, oh, Student Center. Oh, pwede mo check kung saan yung Murray, ano, library. Siguro dun.
In fifty meters, you will arrive at your destination.
Oh, fifty meters na lang daw. Dentistry. Uh, Place Real Student Center. Yeah. Ayan. Dito yan. Ayan. Dito na kami sa Gordon Oaks. Ano, ito yung library. Ayan o, Murray Building. Ayan, Murray. Ito yung library. Red Bear Student Center. Ayan o. Saan ba? Ito yung library, mami. Ito. Yan. Tanong na. Sidewalk. Ito. Yan. Open naman yung ano. Kaso lang baka hindi kami makapasok. Pero sa tingin ko pwede. Kaso lang. Anong gagawin mo naman dyan? Titingnan mo lang. Eh bawal ka na magdala ng photo dyan. So ito. Sino ba siya? Si Ukrainian poetess Lesya Ukrainka. Ayan o. eighteen seventy-one to nineteen thirteen. Oh.
Nasa Ukrainian poet was unveiled at the University of Saskatchewan. Poet pala siya, Ukrainian.
Yes,
Oh. Yan o. Doctor Victor Buiniak, hundred fifty thousand dollars. Oh. Ito Ukraine to, parang Ukrainian garden sa kanila. Ayan, ang ganda. Kasi yung iba sarado. Yung daanan lang naman. Pero ang ganda oh. Tutuwa naman ako dito. Ayan. Ang ganda naman, parang church siya. Ikot-ikot lang tayo. Ayan. Ayan. Ito merong dito ano, lalaki na may aso. Ano sa Hachiko? Ito Arts Building. Ayan. Arts Building. Campus nine Drive. Mamaligaw na kami kasi hindi namin alam saan yung parking. Si ito, ano to? Si
Hindi tayo maliligaw kasi ayun yung landmark.
Farley Mowat. Ayun. Si Farley Mowat. Hindi masyado nakikita eh. Ayun sila oh. Okay, pasok tayo. Pwede yan. Ano. Meron siyang dog. Meron siyang dog, mga cubs. Galing. Ang ganda ng campus niya. Laki-laki. Yan. Yan, nandito naman kami ngayon sa Thorvaldson Building. Pero sa tingin ko, ano to, mga, ay, hindi, ito, dorm kaya ito. Hindi ko sure eh. Hindi ko sure kung dorm yung iba. Malayo-layo na rin yung lakad namin. Actually, hindi ka kanyan. Pero ang cute to. May ano sila, may walkway sila dito. Ay, aking magnanay. Ganda ng ano dito.
Ako din picturean. Picturean mo kaya mga kailangan mo picture.
Ayan. Ganda oh. Ayan. Ayan. Ah, pag ito, Place Real Student. Ayan, yun yung kanina sa harap. Ito yung Murray Building. Dito yung entrance yata ng Murray. Ito. Murray Building na to. Umikot pa tayo. Dito lang naman straight. Tapos, Marquis Hall. Ayan. Laki, ayun oh. Tingnan niyo yung campus niya, yung, yung center. Usually, siguro pag may event dito ginaganap kasi kita niyo ang ganda ng ano. Parang palace, di ba?
Yan, ang ganda diba mga Cubs? Tapos nakalagay dyan, geology. Meron nakalagay dito eh. Nandito geology. Ah, and and biology building. Yun. Kaya ako matagal eh. Yan. Ito yung school na to. Yan. Kaya mahal din siya kung tutuusin. Kasi maayos siya. Maganda naman siya. Yeah. Siguro ako kung mag-aaral ulit, pwede dito maganda yun. Ang ganda ng ano, environment. Diba? I hope walang masyadong ano dito, magulo. Pero sa tingin ko hindi naman kasi mga also diverse yung diverse yung mga yung mga nag-aaral dito. Iba't ibang lahi. So at least siyempre usually, usually naman naman hindi naman sila ano kasi kila Pauline ganun eh. Yung sa school niya kahit na iba-ibang lahi, iba-ibang lahi yung mga friends niya, okay naman, nag nag-aano naman sila. Nag ano tawag doon? Ah, uh, aba, hindi ko maano sabi yung term eh. Sa dulo na ng dila ako. <laughs> Parang pare-pareho sila ng hilig, pare-pareho sila ng ano, ng, uh, ng gusto, kaya ayun. Iba vibe sila, vibes pa tawag doon. Upo muna kami, mamaya na lang ulit. Ayan mga Cubs. Pumunta yung pinunta namin, Catholic Church. Ano siya, Catholic Chaldean. So parang, ano siya ng Catholic pero parang Eastern ano, Eastern uh, teaching, parang ganun ba? Tapos ito, may nakita kaming No Frills. Alam niyo ba, sa loob ng, sa tagal namin dito sa Saskatchewan, ngayon lang kami nakakita ng No Frills. Meron daw sa Regina, pero hindi ko naman alam. Yep. Yeah. Ay, piso akin na, ibalik mo. Ah, hindi ka nagbayad ng piso, ah. Ah, hindi ka nagbabayad ng piso yung. Hindi, meron na. Ang cute ng No Frills dito. Ayan, yung mga namimili dito, mga Cubs. Sa No Frills, ayan, ang dami. Ay, ba siya?
Yung mga ito milk. Milk siya. Ano milk? Milk. Bread, the usual. Pero nakakatuwa eh. Kasi, yun nga, sa tagal ko na ngayon lang kami nakakita ng ano, No Frills. Usually kasi sa No Frills kami namimili sa Toronto, mas mura kasi. Mas madalas silang mag-sale. Kaya, hmm, mura ako mga Cubs. I don't know why, nasobrahan na naman sa pagkain. Si Chris Panord. <laughs> Yeah. Ay, sounds na naman. Ma. Pag narinig nyo, wala, tahimik na naman dito kasi may music na naman tong ano ko eh. Ah, background ko. So, tatanggalin ko siya para hindi ako ma-copywriting. What is this? Chicken liver frozen. Oh, frozen dito ang liver nila. Wow, grabe. Meron din kasi naman dito sa ano, Regina, eh, pero yung ano, superstore, so isa lang yung ano nila, supplier nila. Okay. Ayan ang mga napamili namin dito sa No Frills, Saskatoon. Dami. <laughs> Unti lang. Kasi nakapamili na rin kami. Wala lang, ano lang, na-intrigue lang kasi kami. Ngayon na ulit kami nakita ng No Frills. Ayan, meron ditong family pizza, Ultra R C Hobby, Circle K, yan, ngayon na lang ulit. Usually, hindi mo nakikita yan sa ano, sa ibang lugar. Hello, mga Cubs. Ayun, bali bumiyahe na kami, pauwi na kami. Uwi na kami ng ano, ng uh, Kipling. Mga biyahe na kami, nakaano na kami, naka, bali one hundred thirty-seven kilometers na lang, nasa Regina na kami. So, naka one hundred plus na kami na kilometers. Ayun, eh, wala na rin man kasi kaming gagawin doon sa, ano ba dito? Sa Saskatoon. Sige, napuntahan na rin naman namin yung ano, yung university. Tapos chinek namin, wala rin naman. Oo, may mga lugar din naman na mapapasyalan. Kasi, ano eh, ano ba tawag doon? Parang hindi ka nakasanay sa maraming mga ano eh, sasakyan eh. <laughs> Para na akong bago nagda-drive. Eh, pero okay lang naman. Wala, nakakatamad na lang din mag-ikot. Ayun, mabiyahe na lang kami pauwi ng Regina. Tapos baka sa Regina na lang kami mag-ano. O kaya, mag-ikot-ikot sa Regina kahit pa paano. Ikot-ikot na lang or what.
Ayun. Si Poleng namin tulog. O kami ito, relax. Relax lang. Di na, di pa, alas dos na. Di pa kami kumakain. Kasi di ba nag-breakfast kami sa hotel. Eh, busog ako, nakadalawang batch ako eh. Ang kinain ko, ano na yun eh. Umaga, hapon. Kaya hanggang ngayon, busog pa ako. Parang busog pa yung tiyan ko. Bunsol pa yung tiyan ko eh. Laman pa. Baka siguro sa Regina na lang. O baka mamaya pag ano, sa bahay na lang. Ano na lang yun. Hey mga Cubs, salamat. Huwag kayong magsasawang sumubaybay. Doon sa mga ano, nanonood, thank you. Doon sa mga napapadaan lang, salamat. Huwag niyo ako makalimutang mag, ano, mag-subscribe. Yeah. <laughs> Para dumami tayo. Doon sabihin natin konti lang, okay, konti pa lang kami, konti pa lang tayong subscriber. Okay lang. Uh, patuloy lang tayong mag-upload, patuloy lang tayong magkukwento ng ano, journey namin dito sa Canada. Yan. Asya, sige mga Cubs. Salamat. Mamaya na lang. Hello mga Cubs, nandito ulit kami sa Chamber, Chamberlain. Ah, kasi nag-washroom kami. Nakakahinga na lang ng konti. Ito yung ganda ng, ng ano rito, ng, mas meron silang toys. One dollar per play. Ay, ang ganda oh. Hmm, sarap siguro maglaro niyan. Gusto ko to oh. Mm. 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 One bonus oh. Ang cute niya. <laughs> Yung mga toys oh. Ayan. Malayo lang. Maano pa, one hundred kilometers. Parang kulang one hundred pa. Uh, to Regina yung ano namin, babiyahin namin. Lumsden. Ayan. Malapit na kami. Konting kilometers na lang. Pag ganitong pababa, alisin mo yung cruise control.
Hindi mo tatapakay gas.
Hindi, hayaan mo lang. I-brake ka ng konti. Ayan. Hindi mo pwedeng i-brake ng todo kasi pababa. So, siyempre maano yung, uh, yung sasakyan. Kontrolin mo lang din, pati pag yung pataas niya. Kaya pataas na yan mga kabs. Supposed to be one hundred twenty, kasi walang pag ganyang pababa, mahirap kasi kontrolin din. So, alam na nila yon.
Hello mga Cubs. Ito naman kami ngayon sa Great Asian. Nasa Regina lang kami. Galing na kami ng Jerry's ano, Freezer Meat. May binili na kami. So dito na kami ngayon. Mamimili naman ng habanos daw. Sa kung ano makita sa loob. Siyempre, Filipino store eh. Ayan na lang ulit. Ayan. Mga Cubs, nakauwi na kami. Nasa bahay na kami. Kita nyo naman, ah, bahay na kami. Nakapag-akot na rin. Si mga mami nasa loob na. Ayan. Welcome home. Welcome home.